Pabor ang work nila sa Cebu. Breakfast is ready. Ipinagluto agad ni Kimmy si Josawa. Pabor ang pagtatrabaho nila ngayon sa Cebu. Naroon din pala sila Ate Lakam at ang mga pamangkin ni Kim Chiu. Doon nariyan muna habang bakasyon pa. Lubos na ikinatuwa ng mga tagahanga na mas nagiging komportable si Paulo Avelino sa mga kamag-anak ng aktres. Naipakilala na nga rin sa ibang mga kamag-anak bukod sa mga kapatid at tatay rito. Panito, panigurado na proud na proud matapos makita ang bagong malakondo ni Kimmy na bahay sa Cebu. Matatandaan noong piyesta sa kanilang lugar, isinabay na rin rito ang house tour ni Kimmy. Ang daming napawaw sa ganda at malapalasyo na aura. Kudos din kay Ate Lakam na naging hands-on sa pagpapaganda ng mga properties nila. Ang pagtatrabaho ng aktres ng husto ay may napupuntahan na maganda. Kahit naman sino siguro, sisipagin na maghanap buhay kung ang mga kapamilya ay very supportive at pinapahalagahan ang pagtatrabaho ni Kimmy. Tuloy-tuloy ang pagyaman nila. Kaya naman napakaswerte na dyan ni Paulo Avelino. Maalagang misis at mapagmahal sa pamilya. Naniniwala din kami na kahit tahimik ang aktor, proud na proud siya na ipagmalaki ang partner niya. Maganda, mabait, masayahin, palagi ngang sinasabi ng mga ibang artista, siyempre ng management, na napakabait na tao ng isang Kim Chiu. Anong sa inyo rito?